Hindi tama yan.
Senior kasi siya eh.
Nanginginig na ako.
Teka lang. Ano Pa?
Sobra kayo.
Ano?
Incident at NAIA Terminal 3. March 6, 2025, araw ng alis namin papuntang Vietnam. Nakarating naman kami ng maaga sa inaasahan sa NAIA T3, kaso sa dami ng tao sa immigration, halos abutin na kami ng boarding ng flight namin. Andun pa din kami sa immigration. Nagtatakbo na kami para lang makaabot kami sa flight namin. Nang makarating kami doon, biglang nag-announce ang Cebu Pacific na nagsimula na ang boarding sa boarding group 1. Kami na nasa group 5 pa naman, hahabulin sana ang pagbili ng tubig. Biglang may lumapit na babae, galing sa security, sa NAIA at nagsabing, "Ma'am, excuse me po, may nakita po kasi kaming anting-anting sa bagahe nyo." Nginunguso niya ang maleta ko. Mabilis naman nasagot ko, "Ano, nanong anting-anting?" At ang sabi niya, "Basyo." Patawa-tawa pa. Akala namin nagprank-prank lang kasi napaka-casual ng pagkasabi niya. Ang sabi ko sa kanya, wala akong alam sa basyo at kung gusto niya, ay check na niya dun mismo kung asan kami, boarding gate. Kasi paalis na at baka maiwan kami ng eroplano. Agad niyang sinabi na, "Ma'am, kailangan po natin i-check doon." May tinuturo siya sa malayo. "Kailangan niyo pong sumama sa amin." Hindi ako pumayag dahil nag-start na nga ang boarding ng flight namin. Sinabi ng anak ko, kung may nakita kong i-check nyo, i-check nyo dito, hindi na kami babalik. Dun sa haba ng tinakbo namin at senior ang nanay ko, sabi ng anak ko, nagmagmatigas kami. Pilit nilang idinidelay ang pag-alis namin na kesyo tatawagin daw ang supervisor para malaman paano gagawin. Sobrang tagal at 6 minutes na lang alis na ang eroplano. Halos mahimatay ako sa galit at nerbiyos sa sinasabi nila at pagmamakaawa na ako na i-check na nila doon ang bag ko. Pero pinilit pa din ipaantay ang supervisor. Dumating ang supervisor, sabi nung unang kumausap sa akin sa supervisor niya, "Ma'am, dito po nila pinapacheck." Iya, tinuturo niya maleta ko. Ako naman, bubuksan ko na. Sabay sabi ng supervisor, "Hindi naman dyan eh, sa handbag po nakita." Ang sagot ng isa, "Ay hindi ba dyan?" Tumatawa ang babae. Sabi ng supervisor, "Oo." Tas may pinapakita siyang picture ng x-ray ng bag. Bag ko raw yon. Sa pagkakaalam ko, wala naman laman ang bag ko na mga susi gaya ng nasa picture na pinapakita nila sa akin. Nagtataka na ako ba't hindi consistent ang sinasabi nila QT, hindi nagtutugma. Pinakita namin sa kanila ang laman ng bag at halos itaob na ng anak ko ang bag ko para lang mapakita na wala naman akong bitbit na kontrabando o anuman ipinagbabawal na bitbitin. Sa totoo, sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakakita ng basyo ng bala na sinasabi nila. Sa pelikula lang, kaya napaka-impossible. Nang wala silang makita, bigla silang nagtalikudan dahil naka-video sila. Pilit nilang sinasabi na bawal mag-video pero di ba bawal din yung ginagawa nila? Bigla na lang silang nagatalikuran na.